Si Elena, isang dalaga mula sa isang maliit na bayan, ay nangangarap ng magandang kinabukasan. Iniwan niya ang Pilipinas para magtrabaho bilang caregiver sa Canada. Mahirap ang desisyon na iwan ang pamilya at lahat ng nakasanayan. Pero determinado siyang mabigyan ng mas maayos na buhay ang kanyang mga mahal sa buhay. Pangarap niyang makaipon para makapag-aral ang kanyang mga kapatid at masuportahan ang kanyang mga magulang. Hindi naging madali ang buhay ni Elena sa ibang bansa. Ang pagkakaiba ng wika ay naging malaking hamon sa komunikasyon. Labis niyang nami-miss ang kanyang pamilya at madalas ay nalulungkot. Mahahaba ang oras ng kanyang trabaho sa pag-aalaga ng isang matandang babae. Ngunit nagtiis si Elena, humugot ng lakas sa kanyang pananampalataya at sa pag-iisip sa kanyang pamilya. Natuto siyang makiangkop sa bagong kultura at nagkaroon ng mga bagong kaibigan mula sa iba't ibang bansa. May mga sandali ng saya at tagumpay para kay Elena. Nakakapagpadala siya ng pera sa kanyang pamilya na nakatulong para mapabuti ang kanilang buhay. Nag-aral din siya ng Ingles at humusay sa pakikipag-usap. Pero may mga panahon din ng kalungkutan at pag-aalala. Nami-miss niya ang mahalagang okasyon sa Pilipinas tulad ng graduation ng kanyang pamangkin. Natuto si Elena na balansehin ang kanyang buhay sa ibang bansa at ang koneksyon niya sa kanyang pinanggalingan. Ang kwento ni Elena ay sumasalamin sa sakripisyo ng maraming Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa. Tinitiis nila ang layo at hirap para sa kanilang pamilya at para makatulong sa ekonomiya ng bansa. Ang kanilang katatagan at walang sawang pagmamahal ay isang inspirasyon. Alalahanin natin at bigyang pugay ang kanilang sipag at dedikasyon.